Pag-usapan naman natin ngayon mga boss ay kung paano pumili ng alahas na nararapat sa iyo. Una, masakit mang sabihin pero yun po, ito po talaga ang katotohanan. Kung ang ating mga pormahan mga boss na kagaya ko na hindi naman tayo mukhang mayaman, maski magsuot ka ng alahas na tunay o or ginto, ayun pa rin ang isipin ng iba ay baka fake lang yan, hindi yan totoo. Pero ang totoo niyan mga boss ay tunay ang iyong sinusuot. Diba kung isipin mo masakit nga pakinggan kasi pinaghirapan mong maipundar ang iyong alahas pero meron ka pa rin marinig sa ibang mga tao, ah, hindi yan tunay ang sinusuot niya kasi tingnan mo naman ang mga pormahan niya, hindi naman yan mukhang mayaman. Yan ang katotohanan mga boss. Kaya kung ako sa'yo, mas mainam na bumili ka ng alahas mo na fake lang. Huwag ka nang bumili ng tunay. Kasi mga boss, maraming ang mga mayaman na talagang nagsusuot din ng mga fake. Sa loob mga boss ng twenty years ko sa isang jewelry shop, napakarami ko ng mga nalilinis na tutubog na mga fake na alahas. Pero kita mo ang mga may-ari, talagang mga magagarang may-ari mga boss, mga dikotse pa. Pero nung minsan na meron akong mga nakakausap na, madam, bakit naman nagsusuot yan? Ang, ang yaman-yaman nyo. Ang tanging sagot lang mga boss, mas maganda to kasi maski mawala, mahablot man sa kanila, di nila panghinayangan kasi nga fake naman yung kanilang alahas na suot-suot. Kasi mga boss, kung ang pormahan mo talaga ay mukha ka naman talagang mayaman, magsusuot ka ng fake, iisipin pa rin ng taong makakita sa'yo, tunay ang iyong sinusuot. Kasi nga, sa pormahan mo pa lang, ang gara na ng pormahan mo, mukha ka ng mayaman. Pero ang suot-suot mo lang naman pala ay isang fake. Kasi mga boss, marami talaga din mga fake na mukha talaga siyang tunay. Yan ang masakit mga boss, kung ikaw ang pormahan mo naman, nakagaya ko, ay hindi naman mukhang mayaman, kapag nagsusuot ka ng tunay, iisipin ng tao na ang suot mo ay isang fake lang. Kaya mas mainam, magsuot ka na lang ng fake para iwas ka na sa nakaw, iwas hablot sa daan, mas mura pa. Mas nakatipid ka talaga mga boss. Kasi mga boss, ang mga snatcher ay alam na alam na nila ang tunay sa hindi. Kasi dati mga boss, sa harap dyan sa may Cubao, harap ng farmers, sa tabi lang ng EDSA, ang dami dyan dati na nakahilira lang sa tabi ng kalsada, na nakaupo lang sa tabi ng kalsada sa harap ng farmers Cubao. Uh, namimili sila ng mga ginto, bumibili ng uh, mga papel di ahensya, uh, mga ginto, pilak, mga uh, tawag yan, mga relo, o, kung ano pa man na pwede nilang pagkakitaan mga boss, namimili sila. Kaya yun ang mga una, una nilang mga parokyano mga boss, yung mga snatcher. Kasi alam ng mga snatcher na yan na yung kanilang hinahablot ay tunay. Kasi nakikita nila or sa madalas na nilang ginagawa sa pagnanakaw ay ginto ang kanilang nakukuha at alam na rin nila kung saan nila ibinibinta.
Nung minsan nga naglalakad ako dyan sa area ng Cubao, kitang-kita ko talaga mga boss, kasalubong ko yung babae. Hinablot ang kanyang kwintas. Pagkahablot mga boss, naglakad lang. Naglakad lang kasi pasalubong kami. Nasa unahan ko yung nasa unahan ko yung ano, yung nanghablot. Kasalubong namin yung babae. Hinablotan ng kwintas. Walang nagawa yung babae, maski nga makasigaw, hindi nakasigaw. Hinablot, naglalakad lang din sa area dyan ng harap ng Cubao Farmers. Naglalakad lang. So, alam na kasi ng mga boss talaga ng mga snatcher kung ano ang tunay sa hindi. Kaya kung ikaw, kung ang pormahan mo, hindi ka naman mukhang mayaman, mas mainam, magsuot ka na lang ng fake, maski luman, lumantad ka o magka nakadisplay ka lang dyan sa daan, ay hindi ka talaga mahablutan ng iyong alahas. Kasi nga, hindi tunay ang suot-suot mo. At ang iba naman mga boss, kaya gusto lang naman bumili din bukod sa pampurmahan nila, maski sabihin natin na hindi naman mukha silang mayaman, gusto rin nilang bumili ng alahas na ginto kasi sa pagdating kasi ng panahon, ang ginto mga boss ay tumataas ang halaga. Kapag binili mo ngayon sa presyo na yon, sa paglipas ng mga ilang taon ay nagdadagdag na ang presyo. Pag dumating ang panahon na wala kang uh, pera, pwede mong maisangla. Sa maishare ko lang sa inyo mga boss, noong year ng two thousand, ang bintahan pa lang mga boss ng fourteen K na ginto ay nasa one fifty lang or one sixty. Yan ang binibili ko lang mga boss kasi meron akong project noon. Gusto kong gumawa ng sarili kong kwintas para mas makatipid. Ang ginagawa ko, namimili na ako sa mga kasamahan ko ng mga ginto nila para pag naipon ko yon, mabuo ko, makakagawa ako ng kwintas at bracelet. Kasi nga one sixty lang or one fifty ang per gram. Nung paglipas ng mga apat na taon, biglang nagiging eight hundred fifty na ang bintahan hanggat sa tumaas ng tumaas mga boss, hanggat sa ngayon. Patuloy na tumataas ang halaga ng ginto. Kaya kung meron kayong pera, mas mainam kung mag-invest kayo ng mga alahas na tunay. Kasi sa pagdating ng panahon ay maaari mo yang maisangla at magkakaroon ka pa rin ng pera sa panahon ng iyong kagipitan. Yun pong isang dahilan mga boss kung bakit marami talaga tumatangkilik sa mga tunay na alahas or sa ginto. At isa pa mga boss, mas mainam kung ang pormahan mo mga boss, halimbawa di ka naman talaga, sasabihin natin di ka naman mukhang mayaman or katamtaman lang man yung pormahan mo, huwag kang magsusuot ng white gold na alahas. Mas mainam na piliin mo magsuot ng yellow gold na alahas kaysa white gold. Ganito kasi yan mga boss. Kapag nagsusuot ka kasi ng white gold, Makita ka ng ibang tao, sasabihin, ang suot mo ay silver lang. Totoo yan mga boss, masakit man sabihin pero yan ang totoo. Makikita nila, ah, silver lang yan kasi kulay puti. Kasi marami talagang hindi rin nakaalam na pagkaalam nila kapag puti ay silver. Pero mayroon kasing puti talaga na white gold talaga ang isang alahas na white gold. At maidagdag ko pa mga boss, ang yellow gold ay mas mura compare sa white gold. Bigyan ko kayo ng sample. Kung ang alahas ninyo na yellow gold nasira, na, naputol, kapag yan ay pinapahinang ninyo, mas mura ang charge niyan compare doon sa uh, white gold. Kapag itinutubog din mga boss ang part ng, or kaya magpatubog kayo ng alahas na yellow, mas mura ang singil compare doon sa magpatubog kayo ng alahas na white. Mas mahal talaga mga boss ang singilan sa white gold. Kaya mas mainam na pumili ka ng alahas na yellow gold lang. So yun lang mga boss, sana nakatulong ang ating ginawang video at pinag-uusapan ngayon tungkol sa pagpili ng mga alahas. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel ko, please subscribe, like and share para marami pa tayong matulungan at makapanood dito ang ating video. Maraming salamat mga boss sa inyong panonood.